Hello eighteen! Welcome back to my channel. Update tayo sa ating pinakamamahal na S B nineteen. Laman sila or content ng isang online publication na based sa U S na Forbes Magazine. Forbes Magazine at newspaper. Ayon sa article, DAM is the first single taken from new project. DAM serves as the lead single from, uh, S B nineteen's upcoming E P Simula at Wakas. The short collection is expected to arrive in April, giving the band another opportunity to make an impact internationally. O diba? Kita nyo naman ang kalalabasan at resulta ng pag-release ng music video sa DAM. Umabot na ito ng almost nineteen million views. Ang matinding kalaban ng S B nineteen ay ang, uh, kanta ni Chappell Roan, Bruno Mars, Blackpink at Lola Young. Kahit mga higante ang mga singers na to, naungusan sila ng S B nineteen DAM dahil ang mga eighteen, devoted sila, dedicated sa pagsuporta at pagbili. Kaya nga, number one sales chart ang DAM ng S B nineteen. Kumbaga, may unity ang mga fans ng S B nineteen, sila ay mag-effort na bumili, mag-download, mag-upload, mag-play, mag-stream, mag-views sa mga kanta ng S B nineteen, lalo na ang pinaka-latest na DAM song. O diba? Congratulations! Yes, they have million million views in YouTube of their song. Pero, unlike sa eighteen, ang eighteen ay nag-effort talaga na mag-purchase, mag-download. Kaya nga, number one sales chart ang DAM song dahil ang eighteen ay may pagkakaisa para makabuo ng maraming sales para sa DAM song ng S B nineteen. O, di ba? Ganyan ka-powerful. Nagkakaisang eighteen again sa mga malalaking singers sa buong mundo like Bruno Mars, Rose at Chappell Roan.